Doble ang bilang ng mga dayuhang napadeport ng Bureau of Immigration ngayong taon kumpara noong 2024. Bukod pa rito, dumami rin ang naarestong dayuhang kriminal na nagtatago sa bansa. Narito ang balita.
Umabot sa 1,422 ang bilang ng mga banyagang napadeport mula Enero hanggang Hunyo 2025 ayon sa Bureau of Immigration. Doble ito sa naitalang 717 deportations sa parehong panahon noong nakaraang taon. Pinakamarami sa mga napadeport ay mga Chinese nationals na umabot sa 957. Kabilang ang mga dating empleyado ng mga ipinagbabawal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Samantala, 268 dayuhang pinaghahanap ng batas ang naaresto ng immigration mula sa parehong panahon. Malayo ito sa 69 na naitala noong unang kalahati ng 2024. Tiniyak ng ahensya na lalo pa nitong paiigtingin ang kampanya laban sa mga dayuhang kriminal na nagtatago sa bansa. Samantala, lahat ng naarestong individual ay isasailalim sa proseso ng deportation bilang undesirable aliens. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, SMNI News.